Si John dakul kan ngaran mo. Si Anyway, si Anything, ano pa?
If God is love, is love dapat.
Nagdiriwang sa kanyang ika-51 taong anibersaryo ng katatagan at katapatan na nagmumula sa Diyos para sa mga Bicolano at sa mundo. Naniniwalang anuman ang kanyang sinimulan ay kanya ding kukumpletuhin.
Ang buhay namin nasa iyong kamay. Kumikilos sa iyong gabay. Bawat tagumpay, ikaw ang nagbigay.
Ito ang 104.3 DWAY-FM, himpilan ng Far East Broadcasting Company sa Bicolandia, kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Bawat tagumpay, ikaw ang nagbigay.
Balitang hatid ay buhay at pag-asa. Kasama si Yvette Pao dito sa Marhay na Bareta.
Magandang gabi sa ating mga tagapakinig ngayong araw na ito, dito lamang sa ating estasyong Care 104.3 The Way FM. At kayo po ay nakikinig ng ating programang Marhay na Bareta. Kami ay nagagalak na kayo ay makasama sa ating programa ng pagbabasa ng Biblia. Sa araw na ito, tayo ay nagsasama-sama upang simulan ang isang makabuluhang paglalakbay sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Bakit nga ba mahalaga ang pagbabasa ng Biblia? Ang Biblia ay hindi lamang isang aklat. Ito ay buhay na salita ng Diyos na nagbibigay sa atin ng gabay, karunungan at inspirasyon sa ating pang-araw-araw na buhay. At sa ating programa, layunin nating palalimin ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng regular na pagbabasa, pakikinig at pagninilay-nilay, mas makikilala natin ang Diyos at ang kanyang mga plano para sa atin. Sama-sama nating pag-aralan at pag-usapan ang mga aral ng Biblia upang magtulungan sa ating espiritual na pag-unlad. At hinihikayat din natin ang bawat isa na isabuhay ang mga natututunan, ang inyong mga maririnig na salita ng Diyos. At habang tayo ay sama-sama sa paglalakbay na ito, ng pagbabasa ng salita ng Diyos dito sa ating programang Marhay na Bareta. Nawa'y maging bukas ang ating mga puso at isipan sa mga aral na ibibigay ng Diyos sa atin. Muli, maligayang pakikinig sa ating programa ng pagbabasa ng Biblia, ang Marhay na Bareta. At nawa'y pagpalain tayo ng Diyos sa ating pagsusumikap na mas makilala siya sa pamamagitan ng Kanyang salita. Narito ang ating Marhay na Bareta sa araw na ito.
Ruth 3. Pakalihis nin nagkapirang aldaw, nagsabi si Naomi ki Ruth, "Kaipuhan, ihanap taka nin magiging agom tanganing magkaigwa ka nin sadiring pamilya. Giromdoma na satong kadugo si Boaz. Katrabaho mo an mga babaeng paraani niya. Kaya dangoga ako. Ngunyan na banggi, papahimalidan niya an sebada. Kaya mangarigos ka. Magbugtak nin pahamot asin magsangli kan pinakamagayon mong gubing. Dangan, magduman ka sa saiyang ginikan. Alagad dai ka magpahiling saiya sagkod na dai siya nakatapos na magkakan saka mag-inom. Tandaan mo kun saen siya makaturog, asin kun turog na siya, rumani ka. Haleon mo an tahob kan saiyang bitis asin humigda ka sa saiyang pamitisan. Sasabihan ka niya kung ano an gigibohon mo." Nagsimbag si Ruth, "Gigibohon ko an gabos na sinabi mo." Kaya nagduman si Ruth sa ginikan asin ginibo an mga sinabi kan saiyang panugangan na babae. Pakatapos na magkakan asin mag-inom ni Boaz, maogma siya nagduman sa niya. Tanga na babaeng nasa isay ka, an hapot ni Boaz. "Ako si Ruth," an simbag niya. "Huli ta harani ka pang kadugo, katugdan mo an pag-ataman sako. Bendisyonan ka logod nin Kagurangnan," an sabi ni Boaz. "Orog na kaimbodan sa pamilya an ipinahiling mo ngunyan ki sa ginibo mo sa saimong panugangan na babae."
Pwede ka kutang maghanap nin hoben pang lalaki, mayaman man o dukha, alagad dai mo ginibo iyan. Dai ka maghadit, Ruth. Gigibohon ko an gabos mong hinahagad, huli ta aram kan gabos kung kahimanwa na marahay kang babae. Totoo na ako harani pang kadugo asin may katugdan ako saimo. Alagad may saro pang mas haraning kadugo ki sa sako. Digdi ka sana ngunyan na banggi asin sa aga, aaramon ta kun aakoon niya o dai an katugdan niya saimo. Kun gibohon niya, marahay. Kun dai, minasumpa ako sa buhay na Dios na aakoon ko an katugdan. Magkaturog ka na dai digdi sagkod na mag-aga." Kaya nagkaturog si Ruth sa pamitisan ni Boaz. Alagad nagbangon siya bago magliwanag, huli ta habo ni Boaz na may makaaram na nagduman siya sa ginikan. Sinabihan siya ni Boaz, "Hukasa an saimong alikboy asin ibiklad mo digdi." Ibiniklad ni Ruth an alikboy saka tinakadan ini ni Boaz nin 20 kilos na sebada asin ibinugtak sa abaga ni Ruth. Dangan nagpuli siya sa banwa na dara an sebada. Pag-abot niya sa harong, hinapot siya kan saiyang panugangan, "Ano ang nangyari sa lakaw mo, aki ko?" Isinaysay ni Ruth an gabos na ginibo ni Boaz para saiya. Olay niya, "Sinabi niya sako na dai ako magpuli na mayong dara, kaya tinao niya sako ining sebada." Sinabihan siya ni Naomi, "Maghalat ka sana, Ruth, sagkod na maaraman mo an aabotan kan bagay na ini. Dai maontok si Boaz ngunyan na aldaw, sagkod na dai niya ini maareglar."
Mga kapatid, sa pagtatapos ng ating programa sa pagbabasa ng salita ng Diyos dito sa ating programang Marhay na Bareta, tayo ay nagagalak sa mga aral at inspirasyon ating natamo o ating napakinggan mula sa salita ng Diyos. Naway, ang mga katotohanang ito ay maging gabay at lakas natin sa araw-araw ng pamumuhay. Nagpapasalamat tayo sa Panginoon sa pagkakataong ito na magkasama-sama tayo sa pag-aaral at pakikinig ng Kanyang mga salita. Nawa, sa ating mga puso ay dalhin natin ang mga salitang ito. Tayo'y manalangin.
Aming Amang nasa langit, salamat po sa mga oras na ito ng pagninilay-nilay at pag-aaral ng iyong mga salita. Naway ang mga aral na aming natamo ay magbunga ng pagbabago sa aming mga buhay. Gabayan mo po kami sa araw-araw naming gawain. At sa aming pagtulog ngayong gabi, Panginoon, kami po ay magkaroon ng maayos na kapahingahan na nagmumula sa iyo. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga puso at isipan. Naway patuloy mo kaming palakasin at pagpalain. Sa pangalan ng aming Diyos na si Jesus. Amen and Amen. Hanggang sa muli nating pagkikita-kita at pakikinig ng mga salita ng Diyos. Naway ang kapayapaan at biyaya ng Diyos ay sumainyo. At patuloy tayong magkaisa sa pag-ibig ni Kristo. Pagpalain tayong lahat ng Panginoon. Ito po ang inyong programang Marhay na Bareta.
Mas nagpatibay ba ng iyong pakikinig ng Marahay na Bareta ang iyong paniniwala at pananampalataya? Maaari kang makibahagi ng iyong realizations sa pamamagitan ng pag-text sa aming contact information, 0998-843-0573, o mag-email sa info@dway.febc.ph. Maaari ring magmensahe sa aming FB page na Care 104.3 The Way FM.